Anong nangyari? Bakit ang traffic guys? <laughs> Good morning, good morning guys sa inyong lahat. Bakit ang traffic? Ano ba ang nangyayari dito? <laughs> Uh, traffic, traffic guys, no? Malamang kasi tapos na yung mga holiday guys, no? Marami nang pumapasok ngayon na mga empleyado sa iba't ibang mga kumpanya. X-Max, oh, malaki. Ayan, oh. Napaka-traffic guys. Pero dumadaloy pa rin yung sasakyan, no? Mabagal nga lang. So ayan guys, pagdating naman dito guys, medyo okay naman, no? Kanina lang doon na medyo matraffic, no? Ayan. Ito na lang tayo. So ngayon guys ay back to normal ano yung uh, atin uh, araw dahil tapos na yung holiday. Araw ng Kagitingan at saka yung El Fitr. Yung sa mga Muslim guys, uh, Ramadan, ganyan, first of Ramadan.
Ayun. So ngayon guys, wala nang double pay. Tapos na yung mga double pay. <laughs> Ngayon ay normal na. Wala nang patong-patong <laughs> na bayad, no? Ah, normal na. Bawi ka na lang sa overtime. Pinaka double pay mo yung overtime na lang guys. Wala na yung tulad kahapon na dalawang araw yon. Alright, traffic dito ah. So yun guys, hanggang dito na lang itong aking vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. See you next vlog po. Bye bye, bye bye. A D B guys, oh, A D B. Tabi ko dito yung A D B. Yan guys, see you next vlog po. Bye bye, bye bye.